Ready na kayo?
Opo.
Anong ulam, ma?
Tinulang manok.
Wow.
Wow, sarap.
Na may sayote.
Wow.
Kain kayo na marami, ha?
Opo. Bango ah.
Siyempre. Amoy tanglad.
Wah. Bango.
Serving spoon natin, oh.
Wah.
Kain na tayo. Bango.
Grabe. Bango.
Bango.
Sige. Bili muna tayo.
Bili na tayo.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
In the name of the Father, Son, Holy Spirit.
Amen.
Bless us, O Lord, and these are the gift you are about to receive from our bounty through Christ our Lord. Amen.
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 Wow. Bango. Wow, sarap ng sabaw, oh. Oh.
Saan yung manok mo?
Sabi mo, nilagang manok, bakit itlog?
Manok pa rin yan. Saan ba galing yung manok? Saan galing ang manok?
Itlog.
Oh, di ba? Itlog.
Yan.
Yan mo na lang, ma.
Kain na kayo.
Di naman kami nagmimili ng ulam eh.
Oo, di ba? Oh, tikman nyo yung sabaw, masarap yan.
Kain na lang tayo, eh. Oh, ayun, oh. Sarap ng itlog, oh. Wow. Oh. Oh.
Saan ba galing ang manok dong?
Itlog.
Oh, di ba? Itlog. Thank you. Yan, gulay, bi.
Lupit mo talaga mag-isip ng ulam mo. Kalain mo. Itlog, ginawa mong nilaga.
<laughs> Oh, ulam pa rin to pa, no?
Grabe, lupit mo talaga. Kaya, tikman natin.
Laman tiyan pa rin to pa.
Sarap pa rin. Sabaw, sabaw. Ang galing talaga ng mama niyo mag-isip ng ulam.
Medyo maanghang, no? Sarap. May lasa.
Ma, alam mo, first time kumakain ng ganito, ma.
Oh? Ako din.
Yung nilagang ano, itlog na may sabaw. Kala namin talaga nilagang manok, ma.
Di ba? Parang lasang manok din. Kasi may chicken cube. <laughs>
Masarap pa rin, ma.
Masarap. Masarap yung sabaw.
Masarap pa rin, di ba? Ayun, oh. Perfect.
Di ba?
Ayos.
Low budget pa rin. Oh.
Ang galing talaga.
Ito yung ano.
Magkano itlog?
9.
9.
Tapos sayote, 15. Oh, tapos Knorr cubes. Magkano lang? Ay, sis.
Grabe, lupit mo talaga mag-isip ng ulam, ma. Pero masarap rin, di ba? Sarap ng sabaw.
Kailangan paabutin natin yung 64 a day. Yan ang budget natin sa ano.
Lupit mo talaga mag-isip ng ulam, ha?
Pero di kaya yung 64. Kasi yung 1,000 ngayon, barya lang.
Di mo sinabi, nilaga. Nilagang itlog. <laughs>
Sarap.
Ayos ka talaga. Mapa-apir talaga ako.
Oh, di ba? Sarap, King?
Nga kuya, masarap. Grabe talagang lupit talaga mag-isip ng ulam, mama mo. In fairness, ha, lasa siyang manok.
Manok. <laughs> Oo nga, naghahanap kayo ng manok. Eh, saan ba galing yung manok?
Sa itlog.
Oh. Manok pa rin to.
Sarap. Sarap no? Wala akong masabi.
Oh, di ba?
Thumbs up na dong.
Oh. Tingnan nyo yung sabaw. Kunti na lang, oh, di ba?
Parang lupit talaga ni mama mag-isip ng ulam.
Grabe.
Kanin, sige.
Madiskarting mama ka talaga.
May sabaw pa doon.
Ha?
May sabaw pa doon.
Madiskarte ka talaga, grabe.
Ah, pero super. Eh, low budget tayo.
Low budget talaga. Ang galing mo talaga.
Mm.